Papa, hulog. Grabe pa yung gulang. Wala pa to. sa nakakadto sa peacock. Paano tawa sa bala? Ano to sa dito? May bird tong na yung mo? Oo. Oo. Ang bala Zay. Ito no Ang ano, ano. O no, mama. No. Ito. <laughs> Ito. <laughs> ngapa nih Pak Hindi pa hindi pa malikat itu aku Kambio, kambio. Kambio kambio, kambio. Apa, apa, <arang yoy. impeng cetuma> pino Ano na na hand break? Ano <laughs> <laughs>